Gipasalig sa Cebu Provincial Police Office nga hatagan og suporta ang pamilya sa namatay nga pulis sa Dakbayan sa Danaw ni atong Biyernes. Kini ano ang report. Patay sa hitaboong pagpamusil ni Atung Biyernes sa Dakbayan sa Danaw si patrolman Mark Ornopia. Miresponde siya sa alarma kundi usa ka lalaki ang gingong nanguha og armas gikan sa usa ka nga nagpalit lang og soft drinks. Sa pagresponde sa pulis napusilan siya sa suspect. Ang suspektado na pusilan patay usab sa laing BJMP personnel. Andog uh, tropa si Patrolman Ornopya moy unang naka ano dito sa kita siya na pagbutia. Mhm. Ya, -mm. uh, dia team sang uh, i-arrest sir. Mhm. Bad -mm. uh, naka i naka sa belt na 8 na kid. Tama na niya gi-pusil dayon si Patrolman Ornopya. At the same time ang na ako yung dito nga BGMP personnel mo to yung naka-return fire sa suspect. Gikasubo sa kapulisan ang nahitabo sa ilang kaubanan nga naghimo sa iyang trabaho. After isolated incident, uh, si Patrolman Odopia ni Responde as part of his duty. Yeah, unfortunately, mo na yung nahitabo sir. Samtang ipasalig sa hepe sa kapulisan sa probinsya, gawa sa hinabang pinansyal, dun ay usay ihatag nga insurance sa nahabiling pamilya sa pulis. Nag-assign sa og survivor PNCO ang CPPO nga mo si kaso sa benefit claims. Pangitaan sa nila o pamaagi nga makasulod og trabaho ang asawa ni Ini aron dunay ikasuporta sa anak. Matod sa opisyal sa CPPO nga posibleng mubisita ang chief PNP sa haya ni Ornopia. Samtang mipahimangno si Police Colonel Hovito Atanasio sa kapulisan nga magmatngon aron dili na mahitabo kini pag usap This is part of our uh, lessons learned. So ang una gyud uh, nga as we step down og pagbalik sa uh, gumi ka sa balay, paadto sa uh, amo trabahoan, nga kami mag-aampo gyud nga ipalayo kami sa disgrasya O kami ko mag pod po ang precautionary measure amo gitan-aon. So mao na siyang part ng lessons learned nga amo ang tabayanan nga hindi na siya mausban pa. Uban ni Godfrey Rilien o Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.